Matagal na bang hindi nagpaparamdam ang partner mo sa'yo? At palagi ka na lang bang naghihintay na tawagan, i-text o i-chat ka? Pero wala talaga. Kaya gusto mo ba na ngayon mismo siya ay magmamakaawa na tatawag sa'yo? Kaya kung gusto mo na ngayon mismo tatawag at magpaparamdam ang taong mahal mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat magtiwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng panulat kahit anong kulay at isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. Sa left o sa right na palad ay pwedeng isulat kung saan kayo komportable na isulat ito. At pagkatapos, maglagay ka ng kaunting asin dyan sa palad mo na sinulatan mo ng kanyang pangalan at ilapit sa baba mo ang palad mo. Pakaisipin mo siya ng mabuti. Ipikit ang mga mata mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay magmamakaawa na tatawag sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang itapon ang asin at huwag niyo pong burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lang ito na mabura ng kusa. At kinabukasan, bago ka matulog, pwedeng ulitin ang paggawa nitong ritual. Basta gawin itong ritual isang beses sa isang araw bago ka matulog. At paniguradong magmamakaawang tatawag sa'yo ang taong mahal mo na matagal lang hindi nagpaparamdam sa'yo. Basta tiwala lang at hilingin ng buong puso. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.